Saan pwede pumarada nitong bisikleta ko?
Kahit saan.
Magkano?
Ano lang yan? Tandaan lang.
<laughs> Hindi ka pa rin nagbabago, overpriced pa rin ah.
Saan ang duty mo?
<laughs> Kakamera tayo, wag ka magbiro. <laughs> Yari ka kay Mayor ngayon.
Saan ang duty mo?
Ha?
Saan ang duty mo ngayon?
Diyan lang. <laughs>
Eh.
Ano nang balita? At puro na lang ano yan.
Yeah, doon na yun nung una, oh.
Puro na lang bakod.
Yung una na doon. Tingnan mo, may mabakal na.
Ano, may basement ba?
Mga December yan, lilitaw na yung building dyan.
May basement siya?
Oo.
Mga
Ewan ko kung ilang story yung basement niya.
basement? Malimit yan, mga apat eh, no?
Apat, lima, ano?
Oo, basta basement.
Ang lalim ng hinukay nila dyan.
Oo, mga apat, lima yan.
Eh, may ano na eh, may nakita ko doon, ano, parang may first floor na.
twenty, kailan ba target nila dati? twenty twenty-five?
Sabi nila, dapat twenty twenty-five, buo na daw yung mall.
Ay. Uh, oo, eh, pandemic man, di ba?
Oo.
Na hindi sila natuloy. Baka abutin pa to ng twenty thirty.
Ano rin yan eh. <laughs> Yung ano, yung condo na ang sinasabi mo niyan. Uh, magkano daw yan? Ano na, mabilis na yan.
Di ba condo hotel, ah, ano yung condo mall? Yung mall yung
Condo mall. Pero parang ano eh, dito yung mall, dito yata yung mga condo. Eh no, tingnan mo.
uh, magkahiwalay yun ang plano. Oo.
Magkaiwalay, hindi naman ano eh, hindi naman baba, baba, oo.
Hindi nasa taas.
Dapat sana nasa taas ang condo, di ba?
Di si S. Oo, si S M, di ba? Ganun ang
Eh, tingnan mo yun, oh, parang magkaiwalay naman.
hiniwalay nila yung mall.
Oo.
Oo. Eh, makikita na lang natin yan pag
Yung mall, parang, parang pinaka, hanggang pinaka-rooftop niya, ano eh, seven, hanggang seven floor.
seven floor lang. Ha? Oo nga, no, magkahiwalay.
Oo, magkaiwalay eh. Nasa likod yung condo.
Ano ba, hindi ba nakaharap yan o doon?
Hindi na alam eh.
<laughs> Parang
Central Bank. Baka sa Central Bank nakaharap yan.
sa central, saan ba nakaharap yan? Kung dito nakaharap, doon yung mall, kabila.
Ha?
O yung mall dito.
Kaya nga, doon ang mall.
Pag dito nakaharap.
Eh, andito yung mga ano ng ano, engineer, hindi pa nila tinatanggal. Kaya malamang doon ang mall eh.
Uh, oo.
Tingnan mo, hindi pa tinatanggal yung mga yan. Dapat andito pa.
Pangit naman kasi pagka yung mataas doon ano, matatakpan yung Bangko Sentral.
Oo. Yun nga ang ano eh, sabi nila eh.
Oo, o kaya doon, baka dito ang harap doon yung uh, ano yung residential ba?
Oo. Gaganon, parang, parang mag-i siya.
Oo, yung pwesto ng ano dati, ng hy uh, hyper.
Parang mag-i siya, ang sasabi mo naman.
Oo.
Kasi doon sila nag-umpisa eh. Ang balita, unahin ng mall eh. Doon sila nag-umpisa eh.
Doon sa may harap ng ano, Central Bank.
Oo.
Ah, doon yung mall, doon yung harap.
Doon ang harap. Kasi yan, ayun yung nakalitaw na bakal. Hindi natin alam kung ano eh.
<laughs>
Kasi yung